Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat at kape-kape muna tayo. Yun, update tayo sa mga ibon natin. Yun, nagbababa na yung mga ibon natin. Yan. Yan yung mga panlaban natin mga Abel. Yan, bumababa si Palawi. Ayan. So yan mga Abel. Tatlong ibon natin, si Palawi, si... Pangan to? Balloon. Ayan. At si ano to? Si Litar. Ayan, nagbababa na yung mga ibon natin. Ito si Pandora. Yun, yung bumabang yun. Yung isang yun, si Peter B. Yung sa, nasa bubong nating isa. Yan, si ano yan, si Tensil yan. Baba ka na, Tensil. Ay, pambaba. Ba't ka nababa dyan? Pasok, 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 pasok. Ayan. Pasok na kayo, pasok, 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 pasok. Papasok, pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Yan. Kasi nasasanay sila pagka ano. Kaya kailangan pagbaba, pasok agad. Hmm. O, meron pa isa, yung Tensil, nandito. Yan, pasaway. Ito ang pinakapasaway sa mga ibon ko, mga Abel. Ito si Tensil. Yan. Pasok, pasok, pasok. Ayan. Op. O, yung mga naka-viewing natin, yan, oh, mga Abel, oh. Kitang-kita nyo. two, four, five. Bale, ilan ba yan? Bale, ano, tatlong ano yan? Tatlong B B C na south. Yan. Tapos dalawang ano, dalawang Tensil na second clutch natin. So, pakawalan na nga natin sila. So, hapon na mga Abel. Ah, anong oras na ba? Anong petsa na? Ayan. Alas sais na. Ayan. Pero kanino ko pa pinalipad yan mga Abel? Siguro mga five twenty. Ha? Huwag na siguro. Alas sais na eh. Ayan o. So, ayan yung mga ibon natin. Pakawalan na natin yung mga ano natin. Ayan. Mga kulay blue, ano yan? B B C. Yan. Ito yung isang B B C natin na si ano yan, si Pandora na may pasok na ano, Jansen President. Yan, medyo siya yung pinakabata dyan. Siya yung pinakamaliit na ibon. So yun, update ko sa inyo mga Abel. Lagyan natin lights. Yon. Then, eto mga Abel. Ito yung young bird natin ng T G R C at saka K F C. Asan yung isa? Asan si Baleleng? Ah, ay, ito pala si Kiling. Ayan, si Kiling, oh, mga Abel, oh. Ayan, si Kiling, oh. Okay na okay na leg, di ba, mga Abel, oh.
Mamaya, ah, papakita ko sa inyo kung paano ko hinihila yung leeg niyan. So yan, isa pa sa mga young bird natin, si Kiling, mga A B L. Bale, dalawa nga lang yung young bird natin ng T G R C K F C. Bale, yung tatlo, yun nga, nakal natin. Ah, <laughs> kaya lima lang yung young bird natin nun eh. Ngayon, ah, kwento ko lang sa inyo, yung K F C namin na T G R C dapat north yun. So ngayon, mahigpit yung buy ng mga ibon sa norte. So ngayon, babali tayo ng south, mga Abel. So ngayon, di ba sabi ko nga sa inyo, yung magkapatid yan, yan, magkapatid yan, mag-asawa yan. Ito yung stock bird natin. So ang gagawin natin yung stock bird natin na yun, ililipad din natin ng south. Ngayon, kung kasi dalawa lang yung young bird natin eh, medyo may depekto pa tong isa. Ito, recover naman to sa uh, going light na adeno. So yun, parang wala rin tayong aasahan sa mga young bird natin. Kaya bubunot tayo. Ito, bunutin natin tong si uh, stock bird. Ngayon, pagka maganda lipad niyan, tatanggalin natin yung personalize natin. Kasi naka-personalize natin yan yung naka-yellow. Tatanggalin natin yun, lalagay na lang natin. Ililipad natin yan. Then yung dalawang all bird natin, nakak. Ito, to, to. Itong si Palawi, ililipad na rin natin ng south yan. Yan. Dapat ano yan eh. Naka-training na yan hanggang, hanggang ano ata, hanggang Mindanao Avenue. Tapos, hindi na natuloy kasi nga, halos wala naglalaro sa P F S ng South. Kasama to si ano, si Banlon. Kaso si Banlon seventy-three is Lugon. Yun ang problema ko, Lugon siya. Ayan. Ayan, no. Pero tuloy pa rin natin yung anyan, training natin mga Abel. Yan. Kaya naman yun, no? Apat lang, oh. Hmm. Patubo naman. Bale, lima. Lima mga Abel. Isa, dalawa, tatlo, mm, apat. Ayan, yan yung personalize ko. Apat. Then, asan yung isa? Si Kiling, ayan. Lima. Bale, lima yung ilalaban natin sa T G R C K F C ngayon. Sa paparating na August three. First training, Apalit. So, hindi muna tayo magsasakay nun. Ah, uh, Plaridel, Bulacan na tayo sasakay. Pero magmi-midtos ako nun sa ano, sa kagandahan niyan mga Abel, papakita ko sa inyo sa susunod na araw. Magmi-midtos tayo sa bandang Apalit. Ano nga ba yun? Ay, sa may Jenra. Kasi yung likod ng Jenra mga Abel, makwento ko sa inyo, maganda doon. Tabing ano, tabing ilog o sapa, ang, ang lawak na ang ilog doon. So, yun.
Abangan ninyo, doon na lang ako magmi-mid-toss. Then, eto mga Abel. Etong si ano, etong si, pangalan nito? Si Pandora, hindi pa pwede kasi halos nasa two months old to three months old pa lang tong ibon na to na ngayon-ngayon pa lang talaga nagro-ronda. Pero matibay na. Tsaka ito, si Tensil, hindi pa po pwede. Yan. Yan Tensil na yan is hindi yan Tensil Kikay na hawak natin dati. Ang tawag lang natin dyan, Tensil Peter. Kasi may pasok na siyang Tensil na may Peter. Yan. Peter C, no mga Abel. Bali yung Tensil ko ngayon is Tensil four four one. Yun ang ano, Tensil four four one. Hindi, Tensil nga. Pero yung, kasi kaya, kaya tinawag kong Tensil four four one, kasi yung singsing nung ibon na binread doon sa old lines namin is naalagay kasi Tensil tapos sa singsing niya four four one. Kaya ang ibon na yan is Tensil four four one na Peter, Peter C. Yan. Kasi ang kapatid niyan ito. Ayan. Ito na mga Abel, kapatid niya yan. Second clutch at saka asan na yung isa? Ito, to, to, to. Ayan, second clutch. Ayan. Hmm. Yung singsing niyan at saka singsing nun, yun yung namatay natin K F C na contender natin na umuwi live pagdating ng Wednesday, namatay ng sarili niya lang. Ayan. Yung sinasabi ko sa nalason. Then, eto, Peter B to, Peter B to, ayan. Peter B na may pasok na Lady Victoria. Then yun, Arden yun. Ah, hindi, Arden ba? Ay, hindi. Litar pala. Litar-litar na kapatid naman. Nasaan, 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 nasaan na yun? Nasaan na yun? Ay, nandito, nandito sa kabila. Ito, ito. Dito muna. Uy, dito ka muna, dito ka muna. Yan, yan, yan. Ito yung litar natin. Yan litar na yan, may pasok yan na Peter C. Peter, Peter, yan. Litar na Peter, Peter yan. So, dito, may kapatid ba siyang Peter dito? Ah, wala. Wala siyang kapatid. Bale, eh, sino bang kapatid mo? Ah, ang kapatid nitong Peter na to, at saka yung Peter na yon na si seventeen overall at saka si sixty overall, kapatid niyan is, eto, to, yan, yan, yan. Yan sinasabi ko sa inyong Peter. Peter, up. Asan pa yung isang? Yun, Peter. Nagka-Petera na. <laughs> Yan. Then, itong ibon na to is young bird naman natin yan sa P F S. Nag-iisang ikaw na lang yan. Bale, ang kinuha nating singsing nun is lima plus one, anim. So, sa lahat ng ibon natin na yon, siya na lang natitira. Lahat nakal natin ng P F S yan. Yung isa nga na ibigay ko pa ay paring Johnson Neri. Yung pala, uh, after ng uwi sa kanya, sabi niya, pare, after two days sa akin, parang may adeno yung ibon mo, patayin na lang natin yun. Pinatay nyo na lang. Ibinigay ko sa kanya yung brown natin na red pepper. Hmm. Yan. Sana, dalawang natira akong P F S kaso binigay ko nga sa tropa natin na Maynila. So, yan. Bale, yan na lang natitira natin. Ang laban nito is October.
Pero pwede na nga rin itong ikarere. Tutusin eh. Kaso ayoko naman puwersahin. Kasi young bird kasi siya eh. Hindi na natin yan. Sa October na lang natin yan. Doon na lang natin siya ibubuhos. <laughs> Nag-iisang ikaw lang yan. Mm. Then dito, asan yun? Ito. Ito yung pinakamaliit nating ibon. Ayan. Ayan. Akala nyo, bansot no mga kabel, oh. Ayan. Yan ang lahi ni, ano, ni Peter, ah, hindi, Johnson President. O yung ano, bali kapatid niya sa tatay, si Miss D Q. Ayan. Tapos ang nanay nito is si Pandora. Pandora ang nanay niya. Yan yung young bird natin ng B B C South. Asan pa yung isa? Ito, ito, ito. Ito. Yan. Yan yung litar. Itong litar na to, at saka yung litar na nasa na naman, yun, nandun na naman sa taas, ayun. Yan, magkapatid sa tatay yan. Yan. Tapos ang nanay nito, kapatid naman, asan ba yung kapatid nito? Ayan yung dalawang yan. Yan litar na yan na may pasok na Arden. Yung nanay niya at saka nanay nito, magkapatid. Ayan, magkapatid sila sa nanay. Yan. Iisa yung nanay nila. Pero ito, litar kasi ang pasok nito. Yun naman, Arden. Arden na Victor Lim. Halos magkaadugo lang. Ito, Peter Sito. May kadugo ka ba dito, Peter? Ay, ito to, kapatid mo, Peter. Ayan. Ito, first clutch ng Peter. Tapos ito yung second clutch ng Peter. Yung kapatid nitong Peter, yun nga, nakaldi natin yun. Bale, malaking checkered yun na kak. Kaso, yun nga, nakaldi natin. Nandun yung mga singsing. Tapos ito na yung second clutch. Ayan. Yung kapatid nitong blue bar, nandun sa kabila naman. Nandun. Ayun, no. Ayun, no. Di ba may nakikita yung white plate doon? Ayun, no. Yung checkered na white plate na yan, ang kapatid niyan is ito. Ito, to, to, to. Yan, yan. Ito nga ba kapatid niyan? Sige lang. Ay, ito pala, ito pala. Oh, ito, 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 ito. Ito palang kapatid niyan. Yan, yung kapatid niyan. No, yun, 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 yun. Yun, yung white plate na yun. Magkapatid sila, nestmate. So, yan yung update natin mga abel. Magpapakain muna tayo. Then, bukas, abangan natin yung pauwian natin ng Tuguegarao. Sana makatawid sila sa Tuguegarao. Tansya ko hanggang ano lang sila, siguro hanggang Santiago Isabela lang sila mga abel. Kasi bawal na nga yung ano eh, bawal na nga yung pumasok yung mga o mag-release sa Ilocos Sur. Ewan ko sa papasok ng Tuguegarao yan. Medyo delicate. Kaya abang-abang na lang tayo bukas mga abel. Alright.